Major Quijana, is it true that 4 days after the operation, you bought a Ford Territory?
Opo, Your Honor. Nagsagad-sagad po ako ng loan, Your Honor, para po pandagdag din sa pamilya.
Magkano natitira sa iyo? Take home.
9,000 to 10,000, Your Honor.
See? Tapos nakabili ka ng cash na Ford Territory. Magkano Ford Territory ngayon?
1.3, Your Honor.
Kung kayo ay makakaligtas sa kaso, sa akin, di kayo makakaligtas. Nakapatay na ba kayo ng mayor? Nakapatay na ba kayo ng vice mayor? Nakapatay na ba kayo ng kapitan? Totoo ba sinabi mo to?
No, Your Honor. Hindi ko po sinasabi yan.
Major Quijana, is it true that 4 days after the operation, you bought a Ford Territory? Bumili ka ba ng sasakyan na Ford Territory?
Opo, Your Honor.
Bumili ka ng Ford Territory?
Yes, Your Honor. Binigay po ng business partner ko. May business partner po ko, Your Honor.
Sino yung business partner mo? Ano pangalan? Full name?
Hindi ko po pwedeng sabihin, Your Honor.
Tumanggap ka ng Ford Territory, napakayaman naman niya para bigyan ka ng Ford Territory. Sino siya? Baka siya yung nakakaalam ng lahat na ginawa niyong operasyon.
Your Honor,
Ha? Kaya binigyan ka ng Ford Territory. Sino nagbigay sa'yo ng Ford Territory? Second lying mo na yan, ha? Gagawin ka na namin 30 days. Maniwala ka. Gagawin ka na namin 30 days. Sino nagbigay?
Your Honor, may business po ako, Your Honor.
Ano negosyo mo?
Nagpapautang din po ako ng pera since 2009 pa.
Saan ka nagpapautang ng pera?
Meron po, sa Bulacan, taga Bulacan po ako, Your Honor. Taga Marilao, Bulacan po ako.
Sige.
Meron din po akong business ng mga motor.
Sandali muna. Okay, kung meron kang negosyo, ang tinatanong lang namin sa iyo, okay? Sino yung nagbigay sa iyo ng Ford Territory? Brand new. After 4 days ng operation, napaka-timing naman ang binigay na ano, na binigay sa iyo na sasakyan. Ford Territory pa, bago.
Your Honor, sa tagal ko na pong nagbabuy and sell ng mga motor, niregaluhan ko lang po yung sarili ko kasi birthday ko.
So ikaw nagregalo sa sarili mo.
Siya po.
Mali yun.
Kasi tinan mo kanina, may nagregalo sa iyo, somebody na hindi mo masabi. Ngayon, sinasabi mo ngayon, niregaluhan mo sarili mo. So, okay, kung ikaw nagregalo sa sarili mo, saan mo kinuha yung pambayad doon sa Ford Territory? Binayaran mo ba ito ng cash or hulugan?
Cash po, Your Honor.
Cash. Okay, ang tanong ko sa iyo ngayon. Okay. Magkano sweldo mo?
Your Honor, 91,000 po yata.
Magkano loan mo?
Nagsagad-sagad po ako ng loan, Your Honor, para po pandagdag din sa pamilya.
Magkano natitira sa iyo? Take home. Huwag ka magsisinungalingan dito.
Your Honor.
Magkano take home mo?
9,000 to 10,000, Your Honor.
See? Tapos nakabili ka ng cash na Ford Territory. Magkano Ford Territory ngayon?
1.3, Your Honor.
Totoo ba na sinabi mo, yung sinabi kanina ni Congressman na Arrogancia, kung kayo'y makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Kung kayo'y makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Nakapatay na ba kayo ng mayor? Nakapatay na ba kayo ng vice mayor? Nakapatay na ba kayo ng kapitan? Totoo ba sinabi mo to?
No, Your Honor. Hindi ko po sinasabi yan.
Patrolman na Maumbong saka Patrolman Cariaga. Kasi nabasa ko sa report dito na sinabi nyo sa akin, na sinabi nyo na nadinig nyo doon sa conference na pinatawag ni Colonel Quijana na binanggit niya na matakot kayo dahil nagpapapatay ako ng mayor, nagpapapatay ako ng vice mayor at kapitan. Mabuti na lang, hindi mga congressman. Ha? <laughs> Sige, patrolman na Maumbong, saka patrolman na Cariaga. Kayo nabasa ko nandito.
Yes po, Mr. Chair. Sinabi niya po yon karugtong po nung binanggit niya po na kung sa kaso makakaligtas kayo, sa akin hindi. Ayun po yung in-state niya nun sa amin. Cariaga po, sir.
Patrolman na Maumbong. Here. Sinabi niya yon?
Opo, Your Honor.
Patrolman na Garcia, saka si Patrolman na Sergeant Garcia. Sinabi ba niya yon?
Yes, Your Honor, saka yung sinabi niya, oh, Your Honor, na may naghuhudas, he was referring to me, Your Honor.